Panginoon, mapasa amin nawa ang iyong awa habang kami ay nagtitiwala sa iyo. Isaias Kapitulo singkwetay tres, bersikulo sampu hanggang labing-isa. Pinahintulutan ng Panginoon ang naghihirap na lingkod na magdusa para sa ating mga kasalanan. Ang Panginoon ay magbibigay katwiran sa marami sa pamamagitan ng kanyang paghihirap at pagdadala ng kanilang pagkakasala. Dinurog sana siya ng Panginoon sa kahinaan. Kung ibibigay niya ang kanyang buhay bilang handog para sa kasalanan, makikita niya ang kanyang mga inapo sa mahabang buhay. At ang kalooban ng Panginoon ay matutupad sa pamamagitan niya. Dahil sa kanyang kapighatian, ay makikita niya ang liwanag sa kapuspusan ng mga araw. Sa pamamagitan ng kanyang pagdurusa, ang aking lingkod ay magpapawalang sala sa marami, at ang kanilang kasalanan ay kanyang papasanin. Ang makapangyarihang presensya ng Diyos sa atin ay upang pagalingin tayo at ang mga pinuno ng mga Hudyo. Kung ang mga Hudyo ay nagtipon-tipon noon at tumugon ng may pabor sa mga turo ni Jesus, na nakakaalam kung anong kadakilaan ang magiging landas ng Diyos sa ministeryo ni Jesus. Panginoon, naway mapasa amin ang iyong awa habang nagtitiwala kami sa iyo. Tingnan mo, ang mga mata ng ating Panginoon ay nasa atin na at tayo ay may takot sa Kanya. Umaasa kami sa iyong kabaitan. Gusto namin ang aming Panginoon na mag-ingat at dalhin kami sa iyo.
Ang aming kaluluwa ay naghihintay sa Panginoon, na aming tulong at aming kalasag. Nawa ang iyong kagandahang loob, O Panginoon, ay mapasa amin na umaasa sa iyo. Hebreo, Kapitulo kwatro, bersikulo katorse hanggang labing-anim. Si Jesus ang anak ng Diyos, ang ating dakilang mataas na saserdote, ay nauunawaan ang ating mga kahinaan at mga tukso. Magtiwala tayong lumapit sa trono ng Diyos para sa awa at biyaya sa oras ng ating pangangailangan. Mga kapatid, dahil mayroon tayong dakilang mataas na saserdote na dumaan sa langit, si Jesus ang anak ng Diyos, hawakan natin ng mahigpit at maging tapat sa ating pagtatapat. Sapagkat tayo'y walang mataas na saserdote na hindi makadamay sa ating mga kahinaan, kundi isa na sinubok din sa lahat ng paraan. Gayon may walang kasalanan. Kaya't may kumpiyansa tayong lumapit sa trono ng biyaya upang makatanggap ng awa at makahanap ng biyaya para sa napapanahong tulong. Marcos Kapitulo diyes, bersikulo trentay singko hanggang kwarentay singko. Hiningi nina Santiago at Juan kay Jesus ang mga posisyon ng karangalan. Itinuro ni Jesus na ang tunay na kadakilaan ay nagmumula sa paglilingkod sa iba, hindi sa paghahanap ng kapangyarihan. Binigyang diin niya na siya ay naparito upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay para sa marami. Si Jesus ay nakikipag-usap sa magkapatid na Santiago at Juan. Sina Santiago at Juan ay may napakahalagang tanong para kay Jesus. Hiniling ni Santiago kay Jesus na payagan si Santiago at ang kanyang kapatid na si Juan na maupo ang isa sa kaliwa at ang isa sa kanan ni Jesus. Sumagot si Jesus, "Hindi mo alam kung ano ang iyong hinihingi. Maaari ka bang uminom sa tasang iniinom ko?"
Sinabi ni Jesus sa labing dalawang tagasunod, ang gustong mauna ay dapat na huling alipin ng lahat. Maging ang anak ng tao ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod. Pagkatapos ay umalis sila patungong Jericho. Manalangin tayo. Magpasalamat tayo sa ating Ama sa Langit, sa lakas at patnubay ng pagprotekta sa atin, sa malaki at malawak na sansinukob na ito. Sa karamihan ng mga araw, gusto nating manalangin para sa magandang panahon. Karamihan sa atin ay nakakaranas ng pagbabago sa klima ng ating mundo na nagre-resulta sa mataas at mababang temperatura sa loob at labas ng ating mga tahanan. Panatilihing malapit tayo sa Ama, Anak at sa Espiritu Santo, kasama si Inang Maria at lahat ng mga anghel at mga banal. Pagpalain tayo ng Diyos.